Gawa tayo ng kape. Bigyan natin ito sa kanya. Ibibigay ko sa'yo. Hindi siya maganda. Siya maganda ba? Gawa tayo ng coffee! So, lalagyan ko siya ng chocolate. Experiment tayo. And then, to. To. Isang ganyan lang. Ay! Yung aking vitamins. Natin konti.
O, amo ito nira yung pabutang di ano.
Ayun.
Ito, igbaw. Exhaust.
Hindi nakulot akit eh.
Right. Amo na wala siguro parte ka ng babato. No, oo.
Ayan o.
Isa.
Yan. Ganyan. Dapat ganyan. Dapat ganyan yung steam natin, guys. Lagyan natin konti. Para parang espresso. Tingnan nyo guys. Para na siyang, para na siyang espresso. Ayan o, diba?
Okay. Di na yan ito niya.
Oh.
Muri man kuno hiya.
Ayan na guys.
<laughs>
Ayan o.
Alam ko pagkabit niyo mag-break. Mabalis pa sa alas kwatro.
Ayan o.
Tapos God.
Gagawa tayo ng itatry natin. Una no, ah. Maganda sana. Maganda yung ano no. Nanginginig tayo. Madulas kasi yung yung ating, my God.
Hindi ko alam kung kabayo o ano. <laughs> Pero maganda yung ano. In fairness. In fairness, in fairness.